Hello po mga kainspirasyon, magandang araw po sa inyong lahat. At this time, ang ating pong vlog ay mag-a-unbox po tayo ng isang bagong dating, bagong-bago lang po ito mga kainspirasyon. Pero para may idea po kayo, kung inyo pong naalala nung mga nakaraang taon, nagkaroon po tayo ng malawakang registration at kasama po dito halos yung mga bata. So ito nga po yung tinatawag po nating National ID. So maaaring yung iba po, nakareceive na po ng mga National ID, pero ako, ngayon pa lang po dumating. So, hindi naman po tayo nainip dahil willing to wait naman po tayo. At ito na nga po yung pagkakataon para ma-receive po natin at ma-unbox natin yung ating pong ID. So, syempre, ang makita po natin, eh, syempre, yung itsura po natin, ano po, kasi National ID po natin yun. Pero, napakaganda po nito para may idea lang din po kayo. Napakaganda po nito na nagkaroon po tayo ng National ID. Kasi nung time ko po na syempre pagka-graduate, kailangan ng mga mag-a-apply, kailangan ng mga ID sa kung saan-saan. So wala tayong maipakita kundi yung student na na-expired na. Ano po? So maganda nga po na mayroon na po agad tayong ID kasi pag kukuha ka ng mga ibang mga requirements o kung ano pa, may ID pa rin. So napaka-perfect na mayroon po tayong National ID, mga kainspirasyon. At para hindi na po tayo magtagal, unbox na po natin. Mabilisan lang po ito. At eto na po mga tol. Talagang nakakatuwa. So, napaka-basic talaga at kailangan ng ID mga tol. So, dito ko na binuksan. Hindi na natin ginunting. Iyan, ito mga tol. Siyempre, may kasamang papel po yan mga tol. Wow! Ang nakakatuwa nito mga tol, nung tayo po ay nagpa-picture, nagpa-register, ay nagdi-deliver po kasi tayo eh. Eh sa mga mall po kasi, mayroong mga station ang ano, ang Philippine Statistics Authority. So may mga office po sila. So napadaan tayo doon, eksakto wala nakapila. Talagang nag-a-assist po sila, naghanap sila, at in-encourage nila na magpa-register. So nagpa-register po tayo mga tol. Kaya ang suot ko po noon ay yung Grab uniform po natin nung nagdi-deliver mga tol. At ito napakaganda mga tol, quality. So syempre may mga information po dito na dapat naka-private. Eh hindi natin ipapakita mga tol. Pero yung ID mga tol, eto. Ayan oh. So mayroong kasamang papel po yan, ano? Legit po yan. So nakadikit. Yan. So ito na lang ang ating ipapakita mga tol. Oh. Yan yung likod. So mayroon tayong national ID. Ayan oh. Ayan mga tol oh. O di ba nakapang-grab pa tayo? Ayan oh. So Ayan, so magagamit natin ito sa maraming mga bagay, lalo na sa kagaya po namin mga delivery. Marami kami mga pinapasok ang mga subdivision, mga residential, kailangan ng ID. O, kahit hindi ka naman nagdi-deliver, basta pumasok ka sa isang lugar at may mga guardian, hanapan tayo ng ID. Either na papalitan niya ng car pass or i-scan po nila. Kasi for security purposes po yun. Kaya normal lang po yun. So, ito, meron na po tayong National ID mula sa Philippine, ito, mula sa Philippine Statistics Authority. So, maraming maraming salamat po sa inyo pong pagtangkilik, pagsuporta sa ating pong mga vlog. Sana po ay nag-enjoy po tayo. So maraming maraming salamat. Hanggang dito po.